Ito talaga ang gusto ko sa probinsya. Yung simpleng buhay, preskong hangin, at ang tunog ng kalikasan na parang musika sa tenga. Walang traffic, walang ingay. Dito mararamdaman mo ang tunay na pahinga. Kahit simpleng araw lang, parang bakasyon na. Yung bawat hakbang, may kasamang katahimikan at kalayaan. Walang pressure, walang pagmamadali. At syempre, ang pagkain dito, sariwa, simple pero punong-puno ng lasa at pagmamahal. Ang mga tao, totoo. Totoong ngiti, totoo ang pakikitungo. Dito, kapitbahay mo parang pamilya mo na rin. Sa probinsya, natututo kang pahalagahan ang maliliit na bagay. Kasi minsan, yun pala yung pinakaimportante. Oh, hanggang dito muna tayo sa kwento ng buhay probinsya. Follow o subscribe lang kayo para sa susunod nating gala.